Nilipat na, nilipat pala ang ano dito, kapulinya ng mga bus sa Termini dahil ayan oh, binakudan ang dating kapulinya ng bus dahil sa Giubileo ng 2025. Ayan oh. Nabakudan na lahat.
والله لا رايح.
يروح بالمترو أحسن يا محمد.
تعال نخش المترو.
والله بس لو طلعت إزاي؟
سن البوليسات.
Hindi namin alam ngayon kung saan ang hahanapin yung mga bus. Nagre-ring.
Paano kaya ako makakauwi mamaya? Saan yung 910? Nasaan kaya yung 910?
910?
Oo, papuntang
Kaya nga eh. <laughs> Hindi na alam kung saan yung mga bus.
38, hindi natin makita.
Kung saan tinago. Mamma mia. Magtanong ka na lang dyan sa ano.
Vescovio. Hindi wala eh, pero
Ayan oh. Ay, isang taon nilang gagawin ito.
Oo, isang taon. Alam naman ang mga yan. Pag nagtrabaho, 5 taon.
<laughs> Ayan, ayan guys. Kaya pag pupunta kayo ng Termini, <laughs> Hanapin nyo yung mga bus nyo dahil di walang nakalagay eh.
Wala na linya. May kanya-kanyang pwesto. Ay, teka, baka dyan din ang 910. 310.